And good morning, mga kalabs! Good morning, guys! Good morning, my Kubo family! Ayan. Ayan, magmikos-mikos tayo for today's video. Ito yung ating young corn. Ayan. Gagawin nating ulam ang ating young corn. Ayan. Mag-slice muna ako ng young corn. Ayan. Slice muna natin at mamaya lutuin na natin para meron tayong almusal, mga kalabs. Ayan. Ganyan yung pagka-slice. Paslanting po yung ating paggawa. Ayan. Medyo pahaba. Hinati ko lang sa gitna yung ating young corn. Ayan. Hinati sa gitna. And then, slice ng paslanting. Yun, parang yung pag-slice ng Baguio beans, mga kalabs. Ayan, ganyan. Tapos, syempre, mura ang sibuyas ngayon. Haluan natin na napakaraming sibuyas. Ayan. Daming sibuyas. Nasa office po ako. Kulang po ako ng mga gamit. Kaya, ayan lang po ang aking pinaglalagyan. Maraming sibuyas. Tapos, lagyan din natin ng sili yan mamaya. Siyempre, timplahan natin yan. Mikos-mikos. Mamaya. Ayan. Inaantay ko pa yung kulang na ingredients. Kulang pa po ito ng sangkap. May inutusan pa akong bibili muna. Ayan. Ayan, mag-start na akong magmikos-mikos. Ito na po yung ating pampalasa. Ayan. Ang ating karne kuno. Ayan. Alam nyo na yan. Yan ang ating pampasarap. San M. O, diba? San M lang. Ayan. Daming sibuyas na puti para mas masarap. Ayan. Yan ang ating young corn. Malapit na pong maluto. Ang ating young corn na may San M. Ayan. Malapit nang maluto. Diba? Ayan, luto na! Garnish with chili para spicy, mas masarap. Mikos-mikos pero nakakabusog ang aking pagmikos-mikos. Ayan, salamat sa panonood. Oh. Yan, mikos-mikos din kayo dyan para mabusog ang pamilya.